Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Yan, tayo nagpagasolina dito sa Clean Fuel, okay? Unleaded. Yan, papunta tayo ngayon doon sa magpipinitensya, okay? Subukan natin, tingnan natin kung anong ginagawa nila, okay? God bless po sa inyo lahat. Ngayon po ay Biyernes, okay? God bless po. Hello guys, today's vlog, ngayon po ay Semana Santa. Yan, makikita niyo po mga nagpipinitensya. Yan. Ayan po sila. Marami. Ayun, nauna na. At di na nakita. Huling-huli. <laughs> Ayan pa. Ayan. Oh. Ayan yung mga tao. Sumusunod dyan. Ayun. Semana Santa ngayon, araw ng Biyernes. Okay, March 29. Pumunta sila sa Cutud. Nandito po tayo ngayon sa Cutud. Okay? Oh. Dahan lang. Ayan, nasa Cutud pa rin tayo. Merong foreigner dito. American, ayan. Yung babae, saka yung lalaki. Kumukuha ng video. Ayan. Hello, boys. <laughs> Narinig. Ayan ang mga foreigner. Pumupunta rin dito sa Cutud, San Fernando, Pamppanga. Ito po, Barangay Cutud, San Pedro Cutud. Papunta po dun. Ayan, pakanan ka ron sa Blue yan. May mga parking area dyan. Okay? Salamat po sa inyong panonood. God bless.
Magandang araw po mula sa San Fernando
Tayo sa San Pedro Cutud. Ayan.
Nagpapaalala na ingatan po natin ang ating gamit.
Mga nagpipinitensya ngayong araw ng Semana Santa, araw ng Biyernes, Friday. Okay? March 29. Ayan po. Nagpapanata sila. Talsik ng mga dugo, mga dugo-dugo nila. Ayan, oh. Kita niyo. Ayan. Dito po tayo. Marami pong tao. Ayan, nakakasalubong natin. Mga nagbebenta ng mga tubig. <clears throat> Ayan, ang mga tao, marami dito.
Ayan, may mga tindahan. May buko. Ayan, kamote Q, banana Q. Yung mga foreigner. Hello guys! Hi guys! <laughs> Dito tayo, akyat tayo sa bundok. Ayan. <clears throat> Kung saan pinapako ang nagpapapako dito. Ayan, mga foreigner. Yan, dito po pinapako. <clears throat> Yan yung mga tao. Yan. Akyat tayo dito sa taas kung saan pinapako ang taga-Cutud. <clears throat> Dito tayo ngayon. Ayan, maraming tao. Okay. Yan, tatlo sila. Si Jesus nasa gitna. Sa dalawa ni Jesus ay yung magnanakaw. At sa yung isa dito sa kabila. Okay? Dito pinapako. Ayan. Tignan nyo na lang po. Ayan, may mga foreigner tayo dito. Ayan. <clears throat> Ayan. Ito po ang San Pedro Cutud, City of San Fernando, Pamppanga. Yan po yung krus na tatlo, okay? Mamaya pa po yan. Ano oras pa lang ngayon? 9:40, 9:42 pa lang ng umaga. 9:42 a.m. Okay? Dito na tayo pupunta. Balik na tayo, okay? Salamat po sa inyong panonood. <clears throat> Palain po kayo ng Diyos na nasa langit. In the name of Jesus. Tingnan natin. Okay, yan po. Maraming tao dun. <clears throat> Oh, may foreigner pa.
Jesus, Anak ning Dios, Liguran mu kami.
Hello. Hello.
At layun dinaun ing sarili mu para kekami. E na sana paintulut ning Ginu ing magmaragul kami, nune mu ing krus mu. Mipaku kami naman sanang kayabe mu.
Kapampangan.
Ban miligtas kami King marok nang kayumyuman niting yatu.
Pamppanga. Speaking Pampanga Dialect.
At layun tamasan
Ito po yung mga foreigner. Hello, boy.
Dios.
Tuknangan mi sanang mibie-bie para king sarili mi. At umpisan mi sana na mibie-bie
Natin mga foreigner, ayan. Tayo siya, oh. Nakita.
Para king ikasaplala mi.
Ayan, marami pong tao.
Pastul at
At medyo sobrang init ngayon. Around siguro 35 ang init. Okay? Ayan po yung nagpipinitensya. Dito tayo. Tatalsik ang dugo. <laughs> Ayan. Ayan sila. Ayan o. Ang nagpipinitensya, papunta doon. Sa taas sila. Tingnan natin. Ayan. Okay? Tingnan natin sila.
Hi guys. Ito po yung Pamppanga.
Mahal na araw.
Ito yung
Nandito po tayo sa San Fernando, Pampanga, harap ng Capitol, Pampanga. Andito po yung mga mamanata. Wala na. Wala na.
Ang nararamdaman ng isang bata kasama ang kanyang tatay sa mga panahon. Simple lang. Mas malalim pa kaysa sa malambot na palad ng kanyang ama. At hindi lamang si Jesus ang naroroon, nag-aalay ng kanyang tiwala sa Ama, kundi naroroon din ang isang tao, ang kanyang ina, si Maria, na hanggang huli nakatayo sa paanan ng krus kasama ni Jesus. Iniluwal niya sa sabsaban ang Manunubos sa pamamagitan ng kanyang wikang oo. Ngayon naman, iniluluwal niya sa krus ang Tagapagligtas sa pamamagitan ng kanyang luha at pagsuko sa kalooban ng Ama. Naalala ko ang isang nanay nang minsa'y umiiyak dahil sa kanyang pagtatalo sa kanyang mga anak.
Opo.